Birthday po ni Dimple for today's video. Kantahan nyo naman, grabe kayo. Happy birthday, happy birthday. Doon ka, Neng, doon ka daw. Happy birthday to you. Yo, oh, teka, angat mo muna. Para mahipan niya. Teka lang, bago mo hipan. Okay. Angat mo, angat mo daw, angat mo daw. Ah, wow, may pa-cake pa. Oh, ang tropa, oh. Kaway, kaway, kaway. Woo! Happy birthday! Happy birthday! Ah, naiyak ko
No, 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 no.
Oh, ito na, surprise! Blow the candle, sorry. Sorry. Oy, oh, pinaghirapan yan, Neng. Grabe ka naman. Oh, hipa mo daw. Yee! Yee! Ito talaga yung cake mo. <laughs> Isa prank. Oh, basahin mo. Ang ganda ng mensahe, oh.
Oh, happy birthday, Marites!
Hey, Marites ang workstation. <laughs> At ayun na nga guys, no, bale, inano na lang natin, binoise over na lang natin dahil meron naman music at baka tayo ay makopyright. Oo, promises yan. At ngayon, in-expect niya kung bakit kasi siya umiyak pala guys. Kasi ang alam niya is walang cake at pinaparinig namin sa kanya na walang bibili. Pero meron talaga at nag-ambagan kami at ayan, tuwan-tuwa na siya. Yes, promises yan. Ayan guys, so dahil wala daw cake, nagmumukmok sa dulo. Eh yun, at eto na nga, no, na, ano na namin yung ano, na ano na namin yung spaghetti. Ayan, ayan ako guys. Diba, ang pogi ko talaga, 'di ba? Ayan, oh, 'di ba? At ayan na nga guys, no, ayan, ano na. Ah, pakalupit talaga ni Boss Burst, nagbili pa ng tinapay, oh. Iba ka talaga. Yan, oh, di ba? Si Boss Burst na malupit. Oh, Moto Burst na malupit. Iyak po ang ating birthday girl. Oo. Happy lang, birthday na. Kain tayo. Yan guys, kasala. Ay, kaya naman pala. Oh, oh siya, iuwi mo na to. Iuwi mo na. Iuwi mo. Birthday to you. Tan, tan, tan. Happy birthday to you. Oh, uwi mo to. Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, Dimple!
Eh, nahulog.
Malaki yung binili.
Oo, ayan. Oh, sponsor pa ni Burst yan.
Kumari ka pa, gusto mo na.
Nag-sponsor. Ano yung sasabi mo kay Maine tsaka kay Burst, kay Tony?
Salamat sa mga sponsor. Saka yung nag-ambagan sa cake.
Lolo mo?
Mali yung nakasulat, ah, hindi
Marites daw eh. Walang hamo. Guys, dito na lang. I love you all.